Barko, wait lang.
Akalain nyo guys, ito lang pala si Diwata noon nung uh, wala pa siyang pera guys.
Ayan, ang dami ko nang nakuha kangkong. Nakalagay na sa bangka, ayan. Oh, mga bayot, pera na naman yan ha. Tapos, siyempre hapon na ngayon. So, kailangan, hapon na ngayon, bukas ko na siya isusupply sa aking mga reseller. Kasi ako, di, ako po yung wholesale. Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to Diwata Vlogs.
Grabe no?
Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin.
Sobrang uh, taas na ng narating niya.
Ano kayang laman ito?
Yan talagang kasabihan na bilog ang mundo guys.
Ay, ayun.
Pag may sipag at tiyaga ka guys,
Sombrero siya.
marating talaga ang buhay na pinapangarap mo.
Sombrero. Maganda. Bait naman customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroon pang cash, mayroong sombrero. Ayan, mabait naman customer ko, mga gwapo pa. Mamaya, mapakita ko. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini Mart ko. Mga bumibili lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys. Kaya yung mga inggitera dyan, Diyos ko, pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Kaya ulit. Sige boss, salamat. Okay. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin siya at saka
Ilaw mo nakabukas ma. Na-discharge ka niya.
<clears throat> ilaw.
Ayan o. Ah, turn light.
Ayan, yun nga.